Wala nang buhay at may tali ng panyo ang bibig ng isang 18 anyos na babae nang matag grade 12 student na biktima na si Fatima na una nang naipost online na missing. Sa interview ng kasama ang isang lalaki, ayon kay Jam, 12 hours umano ang nawala na itong buhay. Inamin ng ina na si Evelyn na nagpaalam sa kanya si Man sa biktima. Dagdag pa ni Evelyn, ngiyak naman ang ama na si Alvin ng kapanayamin ng brigada dahil akala niya'y nagpa-practice lamang ito ng sayaw. Patuloy ang investigasyon ng kapulisan.